Kapwa ko babae, matalino, masayahin pa. Pero pagdating sa kanyang propesyon, tunay na seryoso at nakakatulong sa mga ordinaryong mamamayan. Iyan si Attorney J J Atienza sa Bisig ng Batas.
Paano kung nahulihan ka ng baril na hindi naman iyo? O kung hindi man baril, may pananagutan ka ba sa batas? Si Paul ay natanggap sa trabaho sa Singapore. Bago bumiyahe ay nanghiram siya ng traveling bag sa kanyang tiyuhin upang paglagyan ng kanyang mga damit na dadalhin niya sa Singapore. Kinabukasan, pumunta na sa airport si Paul. Pagdaan ng kanyang traveling bag sa x-ray machine, nakita po na may magasin ng bala ng baril sa bulsa sa loob ng bag niya. Laking gulat ni Paul dahil wala naman siyang pag-aaring baril. Kinasuhan si Paul ng illegal possession of firearms. Kwinestyon ito ni Paul at sinabing ang magasin ng bala ng baril palang iyon ay sa kanyang tiyuhin na may-ari ng bag. Sa katunayan pa nga daw, nakalisensya ang baril sa pangalan ng kanyang tiyuhin. Higit sa lahat, hindi naman daw baril ang nahuli sa kanyang bag kundi magasin ng bala ng baril lamang. Absuelto nga ba sa kasong illegal possession of firearms si Paul? Alam niyo po, kahit magasin o lalagyan lamang ng bala ng baril ang natagpuan sa bag ni Paul, maaari pa rin siyang kasuhan ng illegal possession of firearms. Sa batas po, mananagot ang kahit sinong tao kung siya ay may dalang baril o kahit anong parte nito at walang lisensya sa pagdadala ng baril. Sa batas po natin, ang hindi importante kung ang nahulihang may dala nito ay ang may-ari ng baril o parte ng baril. Ang sinasabi lamang po ng batas, basta't nahuling nasa iyo ang isang baril o kahit anong parte nito at wala kang kaukulang lisensya, ikaw ay mananagot sa batas. Huwag po kayong mag-atubiling magpadala sa amin ng email sa p t v four news center at gmail dot com para sa inyong mga katanungan. Ako po si Attorney J J Jimeno Atienza, ang inyong bisig ng batas.